Ayan, panoorin natin to. Anong klaseng mayor? Ayan o, tingnan mo yung gagawin.
Pedestrian niya. Atras.
Diba? Pupuntahan yung mga riders.
Atras.
Nasa gitna pa ng kalsada. O, pakinggan niyo sasabihin.
Magandang araw sa inyo. Magandang araw sa inyo. Isipin ninyo, ang pakiusap ko lang. Isipin ninyo, asawa nyo, anak nyo, pamilya nyo, tatawid ng pedestrian. Ilalagay ko sila rito. Tapos kayo nandito. Ano mararamdaman nyo?
Pangit po, pangit.
Okay, oh. Now, alam na natin. Ngayon, walang hulihan.
Diba? Napakabait na mayor.
Kailangan ko lang tulong nyo.
Nagbibigay pa ng warning sa kabila ng nagkasala ka na.
Pedestrian, tao.
Diba? O, sundin na lang natin.
Please, ha?
O, mali naman talaga eh.
Basta pag nasa Maynila kayo.
Diba? Para iwas din sa anumang di magandang mangyayari.
Hindi perpekto ang gobyerno ng Maynila. Pero kailangan natin umpisahan sa sarili natin.
Diba? Tulungan natin si Yorme.
Please, ha?
Diba?
Medyo mag-ingat kayo, madalas kasi may aksidente kanina tumakbo.
Kahit hindi tayo taga Maynila, since Kapitolyo ang Maynila ng bansang Pilipinas, eh, pakita natin na yung sinisimulan niya, eh nakikipag-cooperate tayo kung tayo nandyan sa lugar ng Maynila.
Dahil nasa una. Yun lang yun. Mahalin niyo ang buhay niyo. Ingat kayo.
Okay ba? Mabuhay kayo, Yorme.